Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At eto na naman ang ating sender ay isang babasahin. Good morning po, ma'am. Tanong ko lang po, hindi ba mabubuntis ang isang babae na nagiinom siya ng pills? Kahit sa loob ko po ay iputok. At pwede na bang siyang gamitin after niyang 3 months na nanganak? Hirap kasi bilang isang sundalo, matagal makauwi. Tago mo na lang yung pangalan ko, ma'am. Salamat sa advice. So, ang ating sender ay isang lalaki. Ang sabi niya nga, ang kanyang katanungan ay, hindi ba mabubuntis ang isang babae kapag ka eto ay nag-iinom ng pills tapos sa loob niya pinasabog? So then, ang katanungan niya pa ay pwede ba itong hana-hanain after ng manganak ang kanyang asawa after 3 months? So magbibigay tayo ng suggestion dito, mga kasawi, dahil matagal nga daw siyang umuuwi, kaya baga sabik na sabik. Para sa mga kasawi, yes, doon muna tayo doon sa pills. So, kapag ka once na ang babae ay ginalaw ng isang lalaki na makipaghana-hana ito, tapos kahit na kayo ay sumabog sa loob niya, is hindi ito mabubuntis kasi safe dahil may iniinom siyang pills. Pero kailangan ang gawin ng isang babae, continuous pa rin yung pag-iinom ng pills, lalo kapag ka during na makipag-intercourse na sa inyo. So, baga parehas kayo na maghana-hana, kailangan meron na siyang contraceptive para hindi ito mabubuntis kapag ka once na ikaw ay pumutok sa kanyang bulkan, mga kasawi. Kailangan, bago ka makipaghana-hana sa iyong asawa, ay siguraduhin mo muna na talagang continuous ang kanyang pag-iinom ng contraceptive, mga kasawi. So, yun po yung una sa iyong katanungan. Ang pangalawa naman, yes, pwedeng pwede po ito. Ayan, na makipaghana-hana ka sa iyong misis after 3 months na manganak kasi ang iba nga, 'di ba, sabi nga nila, isang linggo, dalawang linggo, talagang kung hindi nakakatiis si mister ay talaga namang pak na pak, nakikipaghana-hana pa rin sila sa kanilang mga asawa kahit na bagong panganak lang ito. Alam mo naman yung mga kalalakihan, talagang hindi yan nakakatiis na parang lalo kapag matagal sila na hindi nakakapaghana-hana, dumikit lang kanilang katawan kay misis ay talagang nang-iinit na ito na parang kuryente. At alam nyo na, dahil L na L na sila. Ganun kasi yung mga kalalakihan, masyado silang agresibo kapag ka once na sila ay hindi nakalabas ng kanilang mga L, mga kasawi. At syempre, pwedeng pwede po yun. Legit yun, mga kasawi. Yan lang po yung aking komentar dito sa ating sender na sundalo. Ayan, maraming salamat po sa patuloy nyo na pagsuporta sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.